Pala tulay na to guys is irrigation pala to. Ayan siya oh. Yun, lalabas yun doon sa kabila, yung irrigation na yun, nandun sa kabila.
So ayun, hello guys, nandito tayo ngayon sa Cabuyao, Laguna, dito sa may tulay. Napanood ko lang to guys doon sa isang vlogger, itong tulay na to, kaya pinuntahan din natin para alamin natin kung anong meron dito. So tara, let's go. So ito palang lugar na ito, ang nakakasakop dito is Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. At pag tumawid naman tayo dyan sa kabila, ayan yung Barangay Mapagong, Calamba City, Laguna. At dyan din yung papuntang Silangan exit, papuntang expressway. So ngayon, alamin na natin kung anong makikita natin dito sa tulay na to ng Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. So let's G. So ayun, kaya naman pala guys, dinadayo to ng mga ibang vlogger kasi meron palang magandang view rito at meron ding ilog sa baba. So tara, mag-explore tayo dito sa tulay na to. Siya nga pala guys, pwede palang dumaan dito ang mga tricycle, motor at bisikleta. So tawid tayo doon sa kabila, let's G.
Guys, nandito tayo ngayon sa tulay ng Barangay Mamatid. Ito dito sa kabila, Barangay Mapagong na to pagtawid. So ito pala tulay na to guys is irrigation pala to. Ayan siya oh. Yun, lalabas yun doon sa kabila, yung irrigation na yun, nandun sa kabila guys.
So ayun, tatawid ulit tayo guys doon sa kabila. So ngayon naman is maglalakad tayo para makita natin ang ganda ng view ng tulay na ito. So let's G.
So ayun, magtitrail tayo ngayon guys. Ito palang dinadaanan ko na to is papunta na itong Barangay Mapagong. So dadaanan natin yung Silangan exit. So let's go. Nandito na tayo ngayon sa Barangay Mapagong. Ito nga palang kalsada na ito is diretso to papuntang Silangan exit. So tatawid tayo ng expressway sa may tulay. Pagtawid natin is Canlubang na yon. So didiretso pala tayo ngayon ng Twin Marcos Mansion. So doon tayo tatambay, then after nun uwi na rin tayo kaagad. So let's go. So ayun guys, nandito na tayo ngayon sa kanto ng Canlubang Golf Course papasok ng Twin Marcos Mansion. Siya nga pala kaya marami siklista dito is hindi pa pala pinapayagan pumasok. Bali 9 AM pa. So maghihintay pa tayo ng mga 1 hour. Kaya tamang chill lang tayo dito at pahinga. So ayun, ang daming siklistang naghihintay dito para makapasok ng Twin Marcos Mansion. At yun na nga, pinayagan na kaming pumasok sa Twin Marcos Mansion at ito na nga, umaahon na tayo.
Ayun, nandito na tayo ngayon sa Twin Marcos Mansion. Bali dito na tayo magpapahinga guys, hindi na tayo ng Red Pal. Siguro mga 30 minutes din after nun, uwi na rin tayo kaagad. So ayun, pauwi na tayo niyan guys. Nandito tayo sa iMall Canlubang. So tumigil lang muna tayo saglit dito at nag water break na rin. So hanggang dito na lang pala yung video natin guys. Hanggang sa muli. Thanks for watching. Bye bye.